Idiniin ni Engineer Brice Edson Hernandez na may dalawang senador na umano'y tumanggap ng porsyento mula sa mga proyekto na implement sa lalawigan ng Bulacan. Sa pagdinig ng Infracom na kinabibilangan ng Committee on Public Accounts, Public Works and Highways at Good Government and Public Accountability, tinuran ni Engineer Hernandez na tumanggap ng porsyento sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva. Si Senator Jinggoy umano ay tumanggap ng 30% mula kay D.E. Henry Alcantara. Mga driver umano ng Bulacan First District na sina Christian Santiago at Aldre Balatbat ang nagdala sa utos ni D.E. Alcantara.
Nagbaba po si Senator Jinggoy at ang kanyang SOP dito ay 30% as per our district engineer Henry Alcantara. Dineliver ito nung lumabas ang mga item na to sa GAA. Mga driver namin sa DPWH Bulacan First ang nag-deliver sa kausap nila. Si Christian Santiago at saka si Andre Balatbat.
Noong 2023 naman umano ay naglabas ng 600 million si Senator Villanueva para sa rehabilitation at flood control project sa Bulacan. 30% rin ang kinuha nito. Ang porsyento umano ay dineliver sa bahay ni Villanueva ni na D.E. Alcantara dahil siya ang kinakausap ng lahat ng politiko ayon pa kay Hernandez.
Noong 2023 naman, ay naglabas ng 600 million si Senador Joel Villanueva at ang SOP nito ay 30% din. All in all, with a total of 600 million pesos.
Can you state again for the record the total amount and that this is the projects for which particular political personality?
600 million pesos last 2023 from Senator Joel Villanueva.
Thank you. Please proceed with your handwritten statement.
<clears throat> At ang SOP nito ay 30% din. Binigay din ito nung lumabas sa GAA at i-deliver sa bahay niya sa Bocaue ni D. Alcantara at dating hepe ng aming construction si Engineer JP Mendoza. D. Alcantara namin ang masasabing chief implementer. Siya po ang kumakausap sa lahat ng politiko na involved dito.
Sa patuloy na pagdinig ng komite, ipinakita ni Hernandez ang mga messages o conversation at picture ng bundle-bundle na pera na umano'y bahagi ng transaksyon. Sa isang press conference naman, pinabulaanan ni Senator Jinggoy Estrada ang akusasyon ni Hernandez at sinabing hindi niya palalampasin ang mga gawa-gawang salaysay. Hinamon dito si Hernandez na pareho silang magpasailalim sa lie detector test upang malaman kung sino ang nagsasabi ng katotohanan.
Unang-una, hindi ko palalagpasin na hindi sagutin ang mga malisyoso, tahasang kasinungalingan at walang basehang mga akusasyon sa akin ni Brice Hernandez.
Hinding-hindi ako papayag na makaladkad ang aking pangalan sa mga pahayag na kathang-isip at gawa-gawang salaysay. I have participated diligently and consistently in the Senate investigation because, like everyone, I want the truth to come out and weed out corruption in the government. And I am confident that I have not committed any illegal act. If Mr. Hernandez truly stands by his allegations, I challenge him right now to take a lie detector test with me. Let us settle this once and for all and show the public who is telling the truth. Yun lang.
Felix Tambongko, The Observer News, DWRV 103.9 News FM. Ikaw ang una.